Ang Mindanao, ang timog na hiyas ng kapuluan ng Pilipinas, na kilala sa mga mayamang kultura at kamangha-manghang mga landscape, tahanan din ito sa ilan sa mga pinakamataas at nakakaaliw na aktibong bulkan. Ang Mindanao ay pinagpala hindi lamang sa mga magagandang beach at tropikal na mga patutunguhan ng isla kundi pati na rin sa mapaghamong mga daanan ng bundok na siguradong nagbibigay ng isang kahanga-hangang pagtingin sa tanawin. Imagine na nakatayo sa rurok ng pinakamataas na bundok sa Mindanao, na napapaligiran ng mga nakamamanghang tanawin at hindi nababago na likas na kagandahan. 10 Tallest Mountain in Mindanao. 10. Mount Hibok-Hibok. Ang bundok na kilala rin bilang Catarman Volcano, ay nakatayo bilang ang pagtukoy ng tampok ng kaakit-akit na isla ng Camiguin, na madalas na tinutukoy bilang Island Born of Fire. Isa sa mga aktibong bulkan sa bansa, bahagi ito ng Pacific Ring of Fire. Ito ay may taas ng 1,332 meters, o 4,370 feet above sea level. Ang aktibong stratovolcano na ito ay isang testamento sa dinamikong kasaysayan ng geological ng isla, na nabuo ang karamihan sa landscape nito sa pamamagitan ng mga nakaraang pagsabog. Ngayon, ang Hibok-Hibok ay isang popular destination para sa mga adventurers, kung saan naghihintay ang mga nakamamanghang tanawin ng Camiguin at ang nakapalibot na dagat. Ang Hibok-Hibok ngayon ay nagsisilbing simbolo ng pagiging matatag at likas na kagandahan ng Camiguin. 9. Mount Parker. Ang Mount Parker, na kilala rin bilang Melabengoy, ay isang stratovolcano sa Timog Cotabato na nakakaakit ng serene beauty. Ito ay may taas ng 1,824 meters, o 5,984 feet above sea level. Ang bulkan na ito ay pinakatanyag para sa Lake Holon, isang nakamamanghang lawa ng crater na nasa loob ng rurok nito, na madalas na inilarawan bilang isa sa mga pinakamalinis na katawan ng tubig ng tubig sa Pilipinas. Sa kabila ng tahimik na hitsura nito, ang Mount Parker ay may kasaysayan ng aktibidad, kasama ang huling naitala na pagsabog noong 1641 na nagdudulot ng mga makabuluhang pagbabago sa tanawin nito. Ang Mount Parker ay nakatayo bilang paalala ng dualidad ng kalikasan, ang kapasidad nito para sa katahimikan at ang potensyal nito para sa biglaang pagbabagong anyo. 8. Mount Matutum. Matatagpuan sa Timog Cotabato, ang Mount Matutum ay isang napakagandang stratovolcano na bantog sa kapansin-pansin na rurok na hugis ng cone at ang malago nitong biodiversity. Kumita ito ng isang reputasyon bilang isang floral santuario. Nakatayo sa 2,286 meters, o feet above sea level. Pinaghihinalaan ng mga volcanologist na ang Matutum ay maaaring nagkaroon ng pagsabog ng phreatic noong March 7, 1911. Ang Matutum ay isa sa mga aktibong bulkan sa Pilipinas. Ang lahat ay bahagi ng Pacific Ring of Fire. Ang mga dalasdis nito ay kagubatan at may hawak ng magkakaibang mga species ng mga halaman at hayop, kabilang ang mga endangered species tulad ng Philippine Eagle at ang tarsier. 7. Mount Balatukan. Ang Mount Balatukan ay isang napakalaking potensyal na aktibong compound stratovolcano sa southern isla ng Mindanao. Ito ang pinakamataas na punto sa lalawigan ng Misamis Oriental. Ito ay may taas na 2,450 meters, o 8,040 feet above sea level. Walang naitalang mga pagsabog sa kasaysayan sa Mount Balatukan. Ang edad ng huling pagsabog nito ay hindi pa pinag-aralan, bagaman ang ilang mga lava na dumadaloy sa mga gilid ng bundok ay tinutukoy bilang Pleistocene. Ang aktibidad ng fumarolic ay naruroon sa bundok, ngunit ang form nito ay nagpapakita ng malawak na pagguho. Ang Balatukan ay bahagi ng Central Mindanao Arc ng mga bulkan. Ang pinakadulo na tip na tinatawag na Sipaka Point, na tumuturo sa hilagang silangan, ay isang 267 metro cinder cone sa isang maliit na peninsula na tinatawag na Mount Sipaka. 6. Mount Talomo. Ang Apo Talomo Range na kilala rin bilang Mount Talomo o Talomo Mountain Range sa mga lalawigan ng Davao del Sur at Cotabato sa isla ng Mindanao, na isa sa pinakamataas na bundok sa Pilipinas na may taas na 2,674 meters, o 8,773 feet above sea level. Ang Mount Talomo ngayon ang bagong atraksyon sa hiking sa Southern Mindanao. Ang bundok na ito ay karamihan ay kagubatan at lumot. Ang Mount Talomo ay isang napakagandang hiking sa Southern Mindanao at isang dapat na puntahan para sa mga mahilig sa bundok sa buong bansa. Ito ay ang pinakamalapit na mataas na punto kung saan maaari mong tingnan ang pinakamataas na bundok sa Pilipinas. Kahit na ang mga magagandang detalye tulad ng mga boulders ay makikita, at maaari mo ring makita ang usok na tumataas mula sa mga sulfuric vents. 5. Mount Ragang. Ang Mount Ragang, na tinatawag ding Mount Piapayungan at Blue Mountain ng mga lokal na tao, ay isang aktibong stratovolcano sa isla ng Mindanao. Sa pamamagitan ng isang taas na 2,800 meters, o 9,236 feet above sea level. Ito ang ikapitong pinakamataas na bundok sa Pilipinas at panglima sa Mindanao, ang pinakamataas na punto sa lalawigan ng Lanao del Sur. Ito ay ang pinakaaktibong bulkan sa Mindanao, at bahagi ng isang string ng mga bulkan sa tinatawag ng mga volcanologist na Central Mindanao Arc. Ito ay isa din sa mga aktibong bulkan sa Pilipinas, na lahat ay bahagi ng Pacific Ring of Fire. Mayroon pa ring ilang pagkalito sa bilang kung ilan beses na sumabog ang bulkan. Ang PHIVOLCS ay naglista ng 8 pagsabog, kasama ang huling naganap noong July 1916. 4. Mount Kalatungan. Ang Mount Kalatungan, na kilala rin bilang Karitungan ng mga katutubong Manobo, isang bulkan na matatagpuan sa lalawigan ng Bukidnon sa katimugang Pilipinas. Ito ay isang stratovolcano na walang record ng pagsabog sa kasaysayan at inuri ng PHIVOLCS bilang isang potensyal na aktibong bulkan. Ito ang ikalimang pinakamataas na bundok sa Pilipinas at pang-apat sa Mindanao, na may taas na 2,880 meters, o 9,450 feet above sea level. Ito ay isa sa maraming mataas na elevation peak sa Kalatungan Mountain Range sa Bukidnon. Ang Mount Kalatungan ay itinuturing na isang sagradong kagubatan ng mga katutubong tao sa lugar. Formal na idineklara ito bilang isang Indigenous and Community Conserved Area noong February 2012, sa pamamagitan ng isang ritual na kilala bilang Gulugondo ng mga kalahok na tribo. Sa mitolohiya ng Manobo, ang buong bundok ay dating kilala bilang Apo, bago ang malaking baha na nilubog ang mga lupain at ang dulo lamang ng bundok ang nanatili sa itaas ng tubig bilang isang maliit na isla. 3. Mount Kitanglad. Ang Mount Kitanglad ay isang hindi aktibo na bulkan na matatagpuan sa saklaw ng bundok ng Kitanglad sa lalawigan ng Bukidnon. Ito ang pang-apat na pinakamataas na bundok sa Pilipinas at pangatlo naman sa Mindanao na may tinatayang taas na 2,899 meters, o 9,511 feet above sea level. Ito ay tahanan ng isa sa mga natitirang rainforest ng Pilipinas. Ang Mount Kitanglad ay isang hindi aktibo na bulkan na matatagpuan sa saklaw ng Kitanglad Mountain Range na humahawak ng higit sa 600 rare and endemic species, kabilang ang Philippine tarsier at ang Rafflesia schadenbergiana, ang pangalawang pinakamalaking bulaklak sa buong mundo. Ito ay isa ding pugad na lugar para sa critically endangered Philippine eagle.
2. Mount Dulang-Dulang. Ang Mount Dulang-Dulang, na tinawag ng mga mountaineer bilang D2, at kilala rin bilang Mount Kitanglad, ang pinakamataas na rurok ng taas sa Kitanglad Mountain Range, na matatagpuan sa hilagang gitnang bahagi ng lalawigan ng Bukidnon sa isla ng Mindanao. Ito ang pangalawang pinakamataas na bundok ng Pilipinas sa taas na 2,941 meters, o 9,649 feet above sea level. Ang bundok ay itinuturing ng tribo ng Talaandig ng Lantapan bilang isang sagradong lugar. Ang saklaw ng bundok ay ang domain ng ninuno ng Bukidnon, Higaonon, at Talaandig na katutubong tao. Ang Mount Dulang-Dulang, na katulad ng iba pang mga taluktok na matatagpuan sa saklaw ng bundok ng Kitanglad, ay sakop ng matayog na kagubatan at isang tahanan sa iba't ibang mga fauna at flora. Ito ay tahanan din ng 58 species ng mammal. 1. Mount Apo. Kilala bilang King of Philippine Peaks, ang Mount Apo ay tahanan ng magkakaibang flora at fauna, kasama na ang critically endangered Philippine Eagle. Sa taas na 2,954 meters, o 9,692 feet above sea level, ang Mount Apo ay hindi lamang ang pinakamataas na bundok sa Pilipinas kundi pati na rin isang aktibong bulkan na may hawak na makabuluhang kahalagahan sa geological at kultura. Matatagpuan sa isla ng Mindanao, ang marilag na rurok na ito ay isang kilalang bahagi ng tanawin ng rehiyon ng Davao, na nag-aalok ng kapansin-pansin na kaibahan sa malago na kagubatan at masungit na lupain. Habang ang huling naitala na pagsabog ay hindi sigurado, ang kalikasan ng bulkan nito ay maliwanag sa mga sulfuric vents na ito at aktibidad ng geothermal, lalo na sa paligid ng rurok nito. Para sa maraming mga lokal na tribo, tulad ng Bagobo, ang Mount Apo ay isang sagradong lupa, na matarik sa myth at paggalang.